Alam mo ba ito? Nagpaplanong magpayat, subukan ito sa tag-araw. Ang tag-araw ay ang pinakamahusay na panahon para mawalan ng timbang. Mainit sa labas at maaari kang magpakasawa sa mga magaan na aerobic exercise tulad ng paglangoy at paglalakad ayon sa iyong kalooban. Pumili mula sa basket ng kalikasan ng malusog, mababa ang taba at mababang calorie na mga prutas at gulay sa tag-araw upang madaling pumayat. Kaya kapag tumama ang gutom, maaari kang magmeryenda sa mga pagkaing mababa ang carb na makakatulong sa iyong mawalan ng timbang ng mabilis. Hindi pa rin kumbinsido? Magbasa pa upang maunawaan kung bakit dapat mong planuhin na i-track ang mga dagdag na kilo sa panahon ng tag-araw. Isa, pinipigilan ng mainit na panahon ng tag-araw ang iyong gana. Ang sikat ng araw ay maaaring makatulong sa pagbaba ng timbang sa panahon ng tag-araw sa pamamagitan ng pagtaas ng mga antas ng serotonin. Lion ay isang paraan na ginagamot ng mga doktor ang depresyon ng seasonal affective disorder. Ang pagtaas ng antas ng serotonin ay nakakabawas sa pangangailangan ng ilang tao na kumain, lalo na kung ang mga cravings ay para sa mga comfort food. Sa isang pag-aaral noong twenty thirteen, ang mga taong nag-ehersisyo sa isang mainit na kapaligiran, eighty-six degrees Fahrenheit, ay kumain ng mas kaunti pagkatapos kaysa sa mga nag-ehersisyo sa mas malamig na kapaligiran, fifty degrees Fahrenheit. Iminumungkahi nito na ang mainit na temperatura sa panahon ng tag-araw ay maaaring, sa katunayan, ay mabawasan ang iyong pagnanais na kumain kahit na pagkatapos mong gawin ang isang matigas na ehersisyo. Dalawa, mas madaling kumain ng mas masarap kapag mainit ang init sa labas. Mas madaling kumain ng mas masarap sa tag-araw dahil maraming seasonal, nasusunog na pagkain na medyo mura ang presyo. Mga pagkain sa tag-araw tulad ng lady finger, isang mahalagang pinagkukunan ng bitamina B six at folic acid, mga pipino, isang magandang pinagmumulan ng silica, na mabuti para sa balat, mga peach, isang magandang pinagkukunan ng hibla, asparagus at broccoli, na puno ng protina na nagbibigay kasiyahan sa gutom, lahat ay madaling makuha. Ang mga pagkaing ito ay hindi lamang nagtataguyod ng isang malusog na digestive tract ngunit isang susi para sa pagbaba ng timbang sa tag-araw. Kaya isama ang lokal na ani sa iyong plano sa pagbabawas ng timbang.
Tatlo. Pagpili ng masasarap na mababang carb na prutas at gulay. Ang tag-araw ay may kasamang saganang seasonal, masustansya at nakakasunog ng taba na mga prutas at gulay tulad ng mga cucumber, peach, asparagus, broccoli at pakwan upang pangalanan ang ilan. Sinasabi ng mga propesyonal sa kalusugan na ang mga mababang calorie na pagkain na ito ay dapat na bumubuo ng halos limampung porsyento ng iyong dieta, lalo na kung sinusubukan mong magbawas ng timbang. Kung gagawin mong prutas o gulay ang kalahati ng iyong plato o kalahati ng lahat ng iyong pagkain, agad mong itinataguyod ang pagbaba ng timbang dahil ang parehong mga prutas at gulay ay natural na napakababa sa calories at naglalaman ng maraming tubig. Ang pagkain ng limitadong dami ng buong butil at pagkakaroon ng mas matabang protina sa anyo ng isda, itlog at manok sa katamtaman, ay nakakatulong sa iyong bawasan ang mga pagkaing may mataas na calorie at mapabilis ang pagbaba ng timbang. Ang isang low-carb diet ay ipinakita upang matulungan ang mga tao na mawalan ng mas maraming timbang sa mas maikling panahon kumpara sa mga low-calorie o low-fat diets, kaya concentrate sa low-carb foods. Apat. Nagiging sobrang kaakit-akit. Ang tubig. Sa tag-araw, madalas tayong uminom ng mas maraming tubig kaysa sa anumang iba pang panahon at ang nakakagulat na inumin na ito ay isang malaking kaibigan ng pagbaba ng timbang. Ipinakikita ng mga pag-aaral na ang pag-inom ng tubig bago kumain ay nakakatulong sa iyo na magbawas ng timbang dahil ito ay nagpapabusog sa iyo. Lima. Ang mood swings ay wala sa larawan sa tag-araw. Alam namin na ang mga babae at lalaki ay parehong binge kumain kapag sila ay mahina o nalulumbay. Ipinakita ng mga pag-aaral na dalawampu't pitong porsyento ng mga taong may seasonal affective disorder, S A D, ay labis na kumakain sa panahon ng taglamig. Halos siyamnapung porsyento sa mga ito ay may matinding cravings para sa mga carbs na nagpapataba ng isa, lalo na kapag malamig sa labas. Anim. Pinapadali ng tag-init ang pag-eehersisyo at pagbaba ng timbang. Ang kailangan mo lang gawin ay tiyaking pipiliin mo ang mga programa sa pag-eehersisyo sa loob ng bahay tulad ng indoor gymming, paglangoy, at iba pa. Upang matalo ang init. Ang tag-araw ay isang magandang panahon upang subukan at magbawas ng timbang, ngunit tandaan na huwag hayaan ang iyong sarili na pumunta at magtambak ng mga kilo sa mahabang buwan ng taglamig.
Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.